Hello! Huwebes na naman po ha. Pasensya na kayo, naantala ako ha. Dahil ang dami kong ginawa ngayon. Medyo lumabas ako at bumili-bili dahil maulan nga, eh, kinakailangan eh, marami din tayong stock ng pagkain, no? Wala nga palang pasok, in-announce din bukas, no, sa buong Luzon, no? So 2 araw na walang pasok. Ay nako, ang problema eh yung mga estudyante na nakadormitoryo sa Maynila at mataas na ang baha, eh, hindi naman makauwi, no? So sana po lahat kayo ay ligtas, no? Ang aking pinagdadasal naman, maski wala tayong maasahan sa gobyerno, at tignan nyo naman, no, despite the fact na bilyon-bilyon ang ginastos natin para sa mga flood control projects, eh ayan, lumulutang pa rin ng Metro Manila. Alam nyo, itong sigalot ng bagong bagyong ito talagang mabangis doon sa Bicolandia kung saan noong 2023, 9 billion ang ginastos natin para sa flood control projects. Siyempre, umabot ang 9 billion yan dahil Bicolano nga ang chairman ng Committee on Appropriations, no? So mga Bicolano, tanungin ninyo ha, saan napunta yung 9 billion ha? Tanungin ninyo, singilin ninyo ang inyong mga politiko. Dati-rati talaga ha, alam ko hanggang 10% lang pati flood control project. Ngayon ata 60% na, baka mamaya 80% na. Kaya naman ganyang katindi ang baha na nararanasan natin, lalong-lalo na sa Bicolandia. Sa mga Bicolano, alam niyo na kung sinong sisingilin ninyo. Tanggapin ninyo kung anong bibigay nilang pera sa eleksyon. Pero habang pag tinanggap niyo yan, isipin niyo na lang ha, kapag pinayagan niyong ibenta ang inyong mga boto sa mga politiko na linalamo ng ating flood control, naku po, talagang baka mamaya eh, mapasailalim na sa karagatan ang buong lugar ninyo. So maging tuso na tayo, maging wais na tayo, tanggapin natin ang pera na yan dahil galing naman yan sa atin para mga ayuda. Mga ayuda na pinalalabas nila galing sa kanila. Eh, galing naman yan sa pera ng gobyerno na kinukupitan pa nila. Ako, napakalungkot talaga ng kasaysayan at ang buhay ng mga Pilipino, no? Konti na nga lang ang ating budget, yung nalalaan pa para doon sa pangangailangan, lalong-lalo sa flood control, linalapa pa ng mga politiko. Yan, nako, gamitin na po natin ang eleksyon, ha? Siguro, eh, maghalal na tayo ng mga bagong muka. Hindi na bali na wala pa silang karanasan. Ibig sabihin nun, wala pang karanasan sa korupsyon. Baka naman masira o mapigil na yung SOP system kapag halal natin ay mga bagong muka. So pag-aralan nyo mabuti, ha, na hindi ibig sabihin na palibasa matagal nang naglilingkod yung mga tao sa Kongreso, eh sila at sila rin. Tignan ninyo mga Bicolandia, ha, mga Bicolano, lalong-lalo na kayo, tignan ninyo saan napunta ang 9 billion flood control project no isang taon. Yan ba ang pinaggastosan ng 9 billion? Naku, gumising na kayo, no? At pwede ba? Habang kayo ay nagbebenta ng mga politiko dyan sa mga mayaman, mga kontratista, ng mga kongresista na ngayon, ay nako, talagang lulutang tayo sa baha. Pero ngayon, maski baha, Nagkaroon ako ng konting atubili kung dapat nga bang i-discuss ko sa inyo ngayon yung tinatawag na BRICS Summit. Bakit? Heavy kasi. Medyo mahirap maintindihan. Pero sa tingin ko dapat alam ng Pilipino yan dahil nalulungkot ako na bagamat tatlong bansa na sa Southeast Asia ang nagpahiwatig na kanilang kagustuhan na sumapi sa BRICS, itong bansang Malaysia, Thailand at Vietnam, ang ating gobyerno wala, natutulog pa rin sa pansitan, hindi pa rin umiimik at hindi pa rin nagsasabi na nais silang sumapi sa BRICS. Bakit nga ba ang Pilipinas ay dapat sumapi na sa BRICS? Well, ano ba yung BRICS? Unang-una, nagsimula po yan, asosasyon yan ng limang bansa na BRICS. Brazil, Russia, India, China, at South Africa. Yung limang bansang yan, yan ay 27% na ng total GNP ng buong daigdig. At halos kalahati na ng populasyon ng mundo. Kasi ang China, 1.4 billion, isasamahan mo pa ng India. Actually, ang India sa mga darating na panahon ay ma-overtake nila sa population ng China. At syempre, dami rin populasyon ng South Africa, nandyan din, malaki-laki rin ng Russia. At ang Brazil, naku, napakalaki rin na bansa yan. So, parang 30% ng kita ng ekonomiya ng mundo nandiyan sa limang bansang yan at parang halos kalahati ng populasyon at halos 55 to 60% ng ating teritoryo ay nandiyan na sa bansang yan. Pero mula siya na nagsimula, sumapi pa ang bansang Iran, ang bansang UAE, ang Ethiopia, ang UAE, no? United Arab Emirates, tapos sino pa ba yung mga ibang bansa na sumapi? Kasi may mga ibang bansa pang sumapi, bagamat BRICS pa rin ang tawag, eh nag-expand na ang kanilang membership, no? So ngayon, ano ba yung mga bagong bansa na sumali dyan, ha? Ayun, Iran, Egypt, Ethiopia, UAE. Ito ang mga bagong miyembro ng BRICS. At syempre, nag-a-apply din po ang Saudi Arabia. Nag-a-apply na nga po yung tatlong ASEAN country na pinakamalalago ang ekonomiya, menos ang Pilipinas at ang Indonesia. O ano bang layunin nitong BRICS neto? Well, unang-una, ito po kasi ay asosasyon ng mga dating mahihirap na mga bansa na ngayon ay yumaman na. Ngayon, anong mensahe pinararating nila? Teka, teka, teka. Nasa amin ang populasyon, nasa amin ang kita, bakit tayo dinidiktahan ng mga puti? Paano nila ginagawa yung pagdikta sa atin? Well, unang-una, sa paggamit ng dolyares. Ginagamit natin ang dolyares bilang tinatawag nating foreign reserves. Itong foreign reserves, yan ang magde-decide o magde-determine kung anong halaga ng ating currency. So ang halaga ng piso, hindi lang yan dictated ng law of supply and demand.
Tinitignan din nila kung meron talagang balor ang piso at tinitignan nila yan kung magkano yung hawak nating dolyares, magkano hawak nating ginto. Dati, ginto talaga yung ating peg kung gaano yung ating halaga ng ating currency, pero ngayon, dolyares. Now, bakit masama na nakadepende ang balor na ating currency sa dolyares? Well, kasi nga, ang dolyares, Amerika ang nagpo-produce. Dahil Amerika nagpo-produce, ibig sabihin niyan, yung halaga ng sarili mong ekonomiya, nakadepende kung ganong karaming salapi ng Amerikano ang hawak mo. At kung ikaw ay bibili sa pandaigdigang merkado, ang ibabayad mo, hindi ang iyong currency, hindi piso, kundi ang dolyares. So yung kakayahan mong makapag-import ng mga pangangailangan mo, pangunahin na dyan ang langis at iba pang produktong petrolyo, nakadepende kung ganong dolyares ang hawak mo. Dolyares na ginagawa ng US Central Bank na nasa kamay ng mga Amerikano. Kaya nga, ang unang-unang epekto niyan, kung ang iyong balor ng iyong currency ay nakadetermine o nakasandal sa dolyares, abay, kontrolado ka ng Amerika. Kasi sila ang gumagawa ng dolyares. Kung gusto nilang pabagsakin ang iyong piso, alam mo ang gagawin nila? Magpiprint lang sila ng sandamukal na dollars para mawalan ng balor ang dollar at bumagsak din ang balor ng iyong currency. O, unang-una yan. Pangalawa, dahil ang ating mga currencies nga ay nakadepende sa dolyares, kapag nawalan ng balor ang iyong currency, for instance, dahil biglang tumaas ang presyo ng mga bilihin at wala nang gustong humawak sa iyong currency, ang basihan pa rin kung gaanong kalakas o gaanong kahina ang iyong currency ay ang dolyares nga. So ang nangyayari, kapag ikaw ay nagkaroon ng, kumbaga, mabilis na pagwala ng balor ng iyong pera, ang solution mo ay kinakailangan magkaroon ka ng mas maraming dolyares para bumalik ang halaga ng iyong currency. Yan ang nangyari noong mga panahon na biglang nawala ng balor ang peso, no? Dahil kinapos na nga tayo ng mga dolyares din. So ngayon, ang solusyon kapag nawawala ng balor ang isang currency, magpapautang ang International Monetary Fund. Ngayon, maraming mga dalubhasa na nagsasabi na ang International Monetary Fund ay isang pamamaraan ng mga Amerikano na kontrolin ang ekonomiya ng buong daigdig. Dahil yung mga pautang nila, may mga kondisyones yan. Anong kondisyones? Kinakailangan buksan mo ang merkado. Saan? Sa mga Amerikano at mga puti. Kinakailangan hayaan mo silang mamuhunan sa kanilang mga bayan. Kinakailangan hayaan mo silang kunin ang iyong mga natural resources. So nadidiktahan ang mga bansang mahihirap gaya ng Pilipinas, unang-una, dahil yung balor ng kanyang piso, ng ating piso, nakasalalay kung gaanong karami tayong dolyares na hawak.
na po pwedeng ipagkait sa atin ng mga Amerikano. At pangalawa, kapag nawala ng balor ang ating pera, at maraming beses na nangyari sa atin yan, uutang tayo sa IMF na nagkakaroon ng kondisyones na pabor sa mga mayayamang bansa. At syempre, dahil meron silang dinidikta sa ating economic policy, meron na rin silang impluwensya sa politika. So talagang importante yung pagbuo ng BRICS kasi ito yung mga dating mahihirap na mga bansa na nagsasabi, tama na yung pagdidikta ninyo sa aming mga buhay ng mga dating mahihirap na bansa. Ngayon kasi, hindi na kami mahirap. Nauunahan na nga ng China ang Amerika pagdating sa ekonomiya. In terms of real terms, sa GDP, naunahan na. Kaya nga lang, in terms of per capita, dahil 1.4 billion na mga Chino, eh number one pa rin ang China. Pero in a few years, marami nag-estimate na mas kinapakalaki ng populasyon ng China, baka maunahan na ang Amerika. So ibig sabihin, nagrereklamo ngayon ng mga Chino. Bakit ang halaga ng aking yuan nakadepende sa halaga ng dolyares na hawak ko? So ngayon, ang sabi nila, well, once and for all, kami magdedeklara na na kami independyente sa hawak ng mga puti dahil kami ay independyente na sa dolyares. Kaya nga ngayon, nasyak ang buong daigdig kasi yung Saudi Arabia na isa rin nag-a-apply para sumali ng BRICS, abay sa kauna-unahang pagkakataon, tumanggap ng yuan na bayad para sa mga langis. Ayan ang number one export nila, no? Langis. At yan naman ang number one na talagang kinukonsum ng buong daigdig, langis at iba pang produktong petrolyo. Abay, sa kauna-unahang pagkakataon, abay, yuan ang ginamit. So ngayon, yung mga gustong bumili ng dolyares para makabili ng langis, pwede nang gumamit ng yuan. Anong epekto? Bababa ngayon ang halaga ng dolyares. Kasi nga, magkakaroon ng less demand. At kapag nagkaroon ng less demand ng dolyares, syempre, yung mga currency ng ibang mga bansa gaya ng Pilipinas na piso, posibleng tumaas. Kasi nga, yung lakas ng piso nakadepende sa ganong kadaming dolyares ang hawak natin. Now, para naman doon sa maiwasan yung mga pagdidikta sa ekonomiya kapag kinakailangan umutang para magkaroon ng stability doon sa halaga ng ating currency, gaya nung nangyari na nagkaroon ng devaluation ng piso, abay gumawa rin ng sariling bangko ang BRICS. Dahil nga sinasabi nila, hindi po pwede na yung mga di umano'y tumutulong para magkaroon ng stabilidad yung halaga ng currency ng iba't ibang mga developing countries ay nagsasamantala at nagdidikta.
So ngayon, gumawa sila ng sariling development bank nila. At po pwede kang umutang para sa infrastruktura hanggang $34 billion. Mantakin nyo yan. At take note, ang kanilang emphasis ay ang pangungutang mo, gamitin mo sa infrastruktura. Bakit? Kapag ikaw ay naggastos sa infrastruktura gaya ng ginawa ng China, well, unang-una, semento, bakal, trabahador. Ano ibig sabihin niyan? Nagbibigay buhay sa iyong ekonomiya. So kung hindi pa kayo nakakarating sa China, pumunta po kayo. Dahil ang kanilang kalye, ang mga tulay, naku, naglalakihan. Talagang pinalalaki nila dahil alam nila na habang mas malalaki at mas magagarbo ang infrastruktura, lalong nagkakaroon ng masiglang ekonomiya. Kabaliktaran na nangyayari sa Pilipinas. Imbis na ibuhos ang pera sa mga magaganda at malalaki mga kalye at tulay, napupunta sa bulsa ng mga politiko. Kaya nga, maski malaki ang budget natin sa infrastruktura, hindi natin nararamdaman yung epekto sa ekonomiya. Sa laki ng ating budget sa infrastruktura, eh dapat talaga mas masigla ang ating ekonomiya. Sa katunayan, nung panahon ni Presidente Duterte na mayroong build, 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 abay, dyan po talaga sumipa ang ating gross national product kasi nga po, may multiplier effect kapag gumastos ka sa infrastructure. At yan naman ay karanasan ng lahat ng mga dating mahihirap na ngayon ay mayaman. Pinangungunahan ng China, India, Vietnam, Malaysia. Tignan yung infrastruktura nila. Ang ating mga kalye sa Pilipinas, bako-bako kasi nga kalahati kinukurakot ni Congressman at ni Senatong. Pero dito sa mga bansa na mayayaman na ngayon, nako, ang gaganda ng kalye. Po, pwede talaga magpatakbo ng 150 at na walang problema at walang bako-bako. At naglalakihan. Alam niyo ba doon sa China? Karamihan ng China, yung teritoryo niya malabundukin. Alam niyo bang hindi nila giniba ang bundok? Ang ginawa nila, gumawa sila ng mga highways na skyways lahat. Tapos kung mataas talaga yung bundok, binubutasan nilang bundok. Naku, may isang tunnel ako nadaanan dyan sa China, eh mga 20 minutes to 30 minutes, nandun ka lang sa loob ng tunnel. Ganun kahaba yung bundok na pinasok. Pero siyempre, kada gawa ng tunnel, kada gawa ng skyway, sumisigla ang ekonomiya. At yan talaga ang pamamaraan ng China para ma-stimulate o mapalago ang kanyang ekonomiya. At ang pangatlong kanilang layunin, eh magkaroon na ng ibang currency bukod pa sa dolyares. Ngayon, ang balita ko, alam nyo kasi, ito, i-reserve natin sa isang iba namang usapan. Yung tinatawag na cryptocurrency, yan ay alternatibo din doon sa dolyares ngayon. At alternatibo doon sa central bank na gumagawa ng dolyares at ng iba't ibang currency.
Ang cryptocurrency, ibang pag-iisip niya. Ang pag-iisip niya, bakit natin ibibigay sa gobyerno yung pamamaraan kung paano tayo magkakaroon ng palitan ng serbisyo para sa mga pangangailangan natin. Dapat gawin nating mas democratic, hindi lang hawak nung gumagawa ng pera gaya ng Amerika na siyang gumagawa ng dolyares. Now, may ganyang aspeto ang gustong maging currency ng BRICS. Hindi naman sila talaga gagawa ng bagong printed na currency, ha? Ang balita ko, sila gagawa ng digital currency. Parang crypto. Na ang diferensya, ang dolyares kasi, US Central Bank lang ang nagpo-produce. Pero ang cryptocurrency, lahat ng merong hawak na key, sila'y sabay-sabay na nagko-control ng cryptocurrency. So iba talagang paningin doon sa currency at iba talaga yung partisipasyon ng iba't ibang mga bansa at iba't ibang tao pagdating sa cryptocurrency. At yan ang ninanais ng BRICS para magkaroon ng alternatibo sa dolyares dahil marami rin nagsasabi talaga na bilang na ang araw ng dolyares. Hindi niya masusustain yan. Unang-una, humina na nga ang Amerika. Hindi na siyang pinakamalakas. Eh bakit ang mga iba't ibang bansa eh hahawak pa ng dolyares? In fact, ako'y nababahala ngayon eh. Dati kasi, yung balor ng currency nakadepende sa ginto. Tapos naging dolyares. Pero dahil humihina na ang dolyares, alam nyo ba, ang ginto ngayon ay napakataas. In fact, kada bababa ang interest rate sa Amerika, yung interest sa kinikita ng mga nagdideposito ng dolyares, tumataas ang presyo ng ginto. Bakit? Eh kasi kapag maliit ang interest rate, siyempre ayaw mo magdeposito sa dolyares. Hahanap ka ng iba at ngayon, sumisipa na naman ang ginto. Kaya nga hindi ko maintindihan kung bakit ang Marcos administration ay ibinenta ang 30% ng ating gold reserves. Sa panahon na ang laki ng sinipa ng presyo ng ginto. Meron bang kumita dyan? Nagtatanong lang. Kasi nga, nagbenta tayo dun pa sa pasimula pa lamang na sumipa ng napakataas ang presyo ng ginto. So kung sino man ang nagbenta dyan at sila rin ang bumili, nako, mga 25% na ang itinaas muli ng presyo ng ginto. E mantakin nyo, 30% yan ng ating reserves. At ang tanong nga, eh bakit lahat ng mundo ay nagpapalaki ng gold reserves dahil nga nawawala ng balor ang dolyares, tayo naman nagbenta ng 30% ng ating ginto. Siyempre, korupsyon na naman ang umiiral.
Well, anong pakialam natin dito sa BRICS? Well, malaki po. Dahil kapag tayo ay hindi sumapi sa BRICS at tayo ay naging sunod-sunuran pa rin sa dolyares at sa Amerikano, darating ang punto, mawawalan ng balor ang dolyares, maiiwan tayo sa kangkungan. Kaya nga ba hindi kayo nagtataka na yung mga mas masisiglang ekonomiya na Thailand, Malaysia at Vietnam na ating mga karatig bansa ay ayun, papunta na para maging miyembro ng BRICS. Pero tayo dito sa Pilipinas, lumalangoy pa rin sa baha dahil yung pera na linaan sa flood control napunta sa mga kurakot. Nakakalungkot po. Pero sa tingin, kung kayo po ay magkakaroon ng pagkakataon na bumiyahe, at ito naman po ay nakita na ng ating mga OFWs, no? Huling-huli na po ang Pilipinas pagdating sa kalidad ng ating infrastruktura. Bulok na bulok na ang ating mga ating mga kalsada, napaka iikli at mapurok ng ating mga tulay, at siyempre, kinurakot halos lahat ng flood control. <laughs> Kaya ang buong Pilipinas nagmumukha ng isang malaking lawa. Pilipinas, kinakailangan ng gumising. Gamitin natin ang kapangyarihan natin sa demokrasya. Huwag na po natin ihalal yung mga congressman at senatong na yan. Yan lang po talaga ang solusyon. So siyempre, alam ko naman marami sa inyo, kada 3 taon lang nakakatanggap ng Biyernes. Sige po, pag tinanggap niyo yan at binenta niyo inyong mga boto, kulelat na po ang Pilipinas, hindi lang sa Asia, kundi sa buong mundo. Hay nako, sana po kayo ay safe, sound, and warm habang hinahagupit na naman tayo ng bagyo, ha? Hay nako, at isipin na lang natin, bagamat hindi natin makokontrol ang pagdating at paglabas at ang lakas ng bagyo, ang pupwede natin makontrol yung kahandaan ng gobyerno na magbigay tulong pag dumating itong sakuna na ito na palagi naman dumarating sa Pilipinas dahil number 1 naman tayo pagdating sa bagyo sa buong daigdig. At saka yung infrastruktura natin. Bakit naman kaya, bagamat palaging pinakamarami tayong bagyo, ang mga politiko, ang gagarapal, linalamon ang pera para sa flood control? Agree ba kayo o disagree? Komento lang po kayo, ha? Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Wala pong personalan tayo, ha? Katotohanan lamang. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines! You're the only country I have. You're the only country that I love. Bye!